Another day, another cake vlog. Ang theme ng cake na gagawin natin for today ay Million Star or Baby's Breath Wedding Cake. Then, gagamit lang tayo ng size six by four acrylic separator na request ni customer na may kasamang dim light and multicolor light. May kamahalan nga lang yung acrylic separator na to. Nabili ko lang yan sa Orange App. Then, included na dyan yung dim and multicolor light. Kung gusto nyo malaman, ilalagay ko na lang sa comment section yung link. Yung acrylic separator na to, pinasadyaan ko ng one inch na hole. Then, yan yung ililikot ko sa cake para hindi halata. Diyan ko rin ididikit yung switch ng ilaw. Mostly kasi sa mga gumagamit ng acrylic separator, sa venue na nila sineset up yung cake and yung separator. Then, ino-on na rin nila yung ilaw and yung switch, nilalagay na rin nila sa loob ng cake separator. Then, sa kanila ipapatong yung cake. In short, matatakpan na yung hole and wala nang chance para ma-on and off yung ilaw sa loob. Ang gamit ko pala na pandikit dyan ay three M transparent double-sided tape.
Mas maganda yan gamitin kasi madikit kesa sa normal na double-sided tape. Ngayon, sinusubukan ko lang i-on yung switch para malaman kung nagana yung ilaw pareho. As you can see, okay naman pareho. Ilaw pala maganda na. And now, mag-a-assemble na ako ng cake. three-tier cake pala to. Then, ang request ay dummy yung bottom.
Acrylic separator yung middle, then yung top yung edible. eight by six yung request size sa bottom, pero dahil ang available lang ay eight by four and eight by three, kaya yun na lang yung pinagsama ko. Paper tape yung ginamit ko pandikit both dummy kasi mas effective yon. Then nagtusok lang ako ng tatlong stick para sure na hindi maghihiwalay. Hanggang cake board yung pagtusok ko ng stick para sure na hindi gagalaw. Hammer nga pala yung ginamit ko na pangpukpok sa sticks, and cutter naman para tanggalin yung mga excess. Hindi ko na binalutan ng cling wrap yung dummy o styro dahil para mas kumapit yung icing since i-display ito na matagal sa venue. Naglagay lang ako ng bowl sa top para pampabigat kasi ang gaan ng styro, para hindi dumulas habang pinapakinis ko yung icing. Kapag mga tall cakes, yung normal scraper yung ginagamit ko. Then kapag pantay na, saka ko naman ginagamit yung gold playing card para mas mapakinis ko pa ng husto yung cake. After ko nga pakinisin yung sides, saka naman ako naglagay ng icing sa top. At least sa time na yan, medyo mabigat na yung icing sa dummy cake kaya pag in-scrape, hindi na yan gagalaw. Naging by seven nga pala yung height ng dummy dahil ang ginamit ko ay by four and by three. Then gumamit lang ako ng offset spatula para magkaroon ng texture yung body ng cake. Yung customer ko pala ng cake na to, maaga pa lang, one month before ay binook na sa akin yung cake niya. May mga customer talaga ako na maaga pa lang ay nagpapabook na dahil para sure na hindi sila maubusan ng slot. And para masettle na yung transactions para waiting na lang sa araw na kailangan. Mahirap kasi talaga magpabook lalo na kung rush dahil either maubusan sila ng slot or kung may slot, may rush fee naman. Kaya sa mga gusto magpabook ng cake sa amin, better kung early para sure na settled na. Ang flavor pala ng cake ay chocolate with chocolate filling. Then, ang size ng cake ay five by six. five inches in diameter and six inches in height. Yung ginamit ko pala na cake board ay five point five inches round. Maliit lang yung ginamit ko dahil six inches lang yung cake separator. Dahil ayoko sumobra yung lapad ng cake board sa cake separator. Yung cake separator pala ay hexagon yung design. Yung loob ng cake separator ay nalagyan ko na pala ng baby's breath. Hindi ko na nga lang napakita pa sa video. Marami pa nga sana yung kailangan kong ilagay na baby's breath sa loob, pero pinagkasya ko na lang dahil nahirapan ako maghanap dito sa place namin. Nakakita ako pero isang set na lang, kaya ayan pinagkasya ko na lang. More on kasi na available ay yung aster, pero hindi naman maganda. Tinry ko pero tinanggal ko rin kasi iba talaga yung itsura. Mas maganda talaga yung baby's breath. Hindi ko na pala napakita yung paglagay ng edible cake sa cake separator. Medyo struggle kasi since maliit lang yung cake board. Nilagyan ko lang ng scotch tape yung cake separator para dumikit yung cake board ng edible cake. Then nilagyan ko na ng baby's breath yung bottom cake. Hindi ko na nga lang nalagyan yung pinakalikod since hindi naman yun nakikita. And dahil yan nakadami yung set na binili ko. Actually, more on sa mga decoration talaga ng cake, nasa front lang yung design. Dahil yung likod, hindi naman siya madalas pinapansin. So, ito na pala yung finished product ng cake. Ang ganda, di ba? Napakasimple lang talaga. Simple lang siguro yung owner nito. Tinry ko lang buksan yung multicolor light at yung dim light para makita natin yung ganda ng dalawang ilaw. And ito na yung finished look. Thank you so much for watching. Babush!